Oh, malambot na rin yung ating ano, gulay. <laughs> Tikman mo yung kangkong. Kaso wala kasi siyang... Okay. Sige. Kangkong ay talong. ¿Cuál más? Toy food. <laughs> Magandang araw, mga kalods. Ayan, si Manuela na ang ating nagkakamera ngayon. Ngayon, marami siyang matitikman na mga namimiss at masasarap na pagkain natin at healthy pa. <laughs> Manuela, tu has visto? Yan, galing sa bakuran, meron tayo ng talbos ng kalabasa kasi ayaw magbunga ng ating kalabasa. Ewan ko ba kung bakit. Tapos ito yung kangkong, galing din sa bakuran ng community. Tapos ito, talong. Yan, samahan na rin natin ng isda at yung nakaraang ginawa nating atsara at yung masarap nating bagoong na isda. Yan, Manuela. Manuela, nakakain ka na ba nito?
Hola, buenos días.
<laughs> ¿Tú comido este? Yeah.
No, nunca.
Kangkong? ¿También?
No.
¿Tú no comido kangkong antes?
Antes no.
No, solo pechay, no? Ayan, so first time na rin pala ito. <laughs> Sorry naman, Manuela. <laughs> Pero yun, na kailangan na bilisan na natin yung paghanda kasi isang oras na lang mahigit kasi may pasok na naman tayo. Este, kalabasa.
Hoja de calabaza.
So, kinuha ko naman to, ito malambot pa kasi pag nababali, pwede, pwede pa naman yan eh. Ito, itong ating talbos. Wow, sarap niyan. Kaso walang bunga, sarap niyan, ano, di ba? Yung kompleto siya, may bulaklak, bunga, tapos ito, ano kaya yung sasahog natin? Ano na lang siguro, sardinas, tapos prito, and then et cetera. Basta makikita nyo. At sa tingin natin kaya, alin kaya yung magugustuhan ni Manuela dito sa mga recipe natin <laughs> na yummy? ¿Tú conoces este?
No.
Tú has visto cómo yo mezclar, no? Este pescado, mucho tiempo, un mes. Ha puesto sal. Ahora sí. <laughs> Ay, matitikman din yung bagoong ni Manuela. Ay, gisa natin, mga kalods. Yan, yung mga nakatikim sabi, masarap daw yung bagoong nagawa natin. So, mabilisan lang to, mga kalods, kasi marami pala tayong niluluto. Si Manuela nang bahala sa talbos ng kalabasa para malaman din na ito, lahat talaga first time kakainin ni Manuela. Kaya natin, oh. Tapos, ang bango.
Ang ginawa natin, hindi ganun siya kaalat, sabi ng mga nakatikim. Kasi yung ginamit natin ay yung iodized. Kasi pag rock salt, medyo mas matapang, maalat. Pero mas gusto ko kasi medyo mataas na yung ano natin, sugar, yung ating salt. <laughs> Kaya okay lang. Yan, Manuela, ang bango ng ating ano. <laughs> Ang bango ng bagoong isda, mabango pa sa ano. Ito, lagay na natin. No? Yan, oh. Damihan na natin konti para may pansawsawan tayo. Para hindi na tayo na gisa ng gisa. Yun. Lagyan natin ng konting ano, suka, binagre. Tapos pampalasa na lang. Paunti-unti tinuturuan na natin mag-camera si camera girl, si Leslie O. Magaling ng mga camera. Kaya ito, Manuela, ito pwede. No. Okay. Para maano niya. Oh, sige. Yung ating bagoong. Wow. Mamaya meron pa yan. Meron pa pang pangsawsawan yan. Yung talong. Saka yung ating kangkong. Yan, prito naman natin ngayon yung kangkong. <laughs> Manuela, tú comer bien hoy. Lagyan na lang natin ano, ng pampalasa kasi sasawsaw rin naman ito sa maalat. <laughs> Kaya no need na. Mga kalos, pinagsabay-sabay na natin para mabilisan itong ating kangkong. Yan, oh. Wow. Tapos yung isda, talong. Yan, tapos na ako. It's Manuela's turn. <laughs> Ahora tú. <laughs> Vamos, eh. Mga kalods, ito, hindi na namin lagyan ng mantika. Itong sardinas kasi dito, may parang mantika na nalagay na. Para mas medyo babawasan pa yung choles. Kasi pag may mantika pa, <laughs> mas lalong madadagdagan ito. Mantika na ng sardina. Aquí tiene aceite, ¿no? De sardina. Este viene en España.
España, sí.
Yan, yung mga karamihan ng produkto dito sa Africa, galing ng Espanya kasi medyo malapit. Yan, daming aceite ng ano. Yan, pwede mo na na. Sin concha, Manuela.
Manuela, ano yung nilalagay mo? In English?
¿Eh?
Tomate, que en inglés. Es parece como solo cambiar de último.
Mate.
Tomato.
¿Eh?
<laughs> Tomato.
Tomito.
Yeah. <laughs>
<laughs> Igual como español.
Yeah.
Tomito.
Tomate.
Tomate en español.
Tomato. Solo cambiar E con O. Mga kalods, di na natin ginamitan ng ano, lagi na lang kasi tayo nagagamit ng luya, Coco Bianco. Ito, ang kamatis naman, eh, ang dami naman yan. Yun yung magsisilbing pantanggal na rin ng parang lansa. Sardinas. Ilagay mo na <laughs> ang iyong sardinas.
Ahora poner sardina.
<laughs>
Así se llama también en inglés.
No, en mi país se llama sardinas.
Ajá.
In aquí, sacar S, sardina. <laughs> Di ba? <laughs> Mga words talaga na halos konti lang yung hindi ba, tapos ibang lahi na ng dialekto. <laughs> <laughs> Hay, naghihintay na yung ating mahiwagang kalabasa dahil hindi pa nagbubunga ng marami. Ese kalabasa aún ano tiene fruta. Fruto, fruto grande.
Fruta.
Fruta, fruto.
Fruta.
Fruta. Yun. Ano yan?
Sal.
In Tagalog? <laughs> Asin. <laughs> Manuela, ¿cuántos años ahora tiene?
Yo tengo 53.
Sí. Ah, 53, 53.
Ajá. Día 1 de enero cumplo 54.
Tu día enero también? Yo enero también.
Sí. ¿Tú también enero?
Sí, 4. Capricorn ka rin pala. Tu igual como yo. Yo día 4.
<laughs> A día 4.
Happy birthday, Manuela.
Oh.
Advance. In advance.
De enero, día primero.
<laughs> Ilagay mo na ang ano. <laughs>
No. Hoja de calabaza, ¿no?
Yes. Primera, no? Primera comprobar esto.
Ah, esta es la primera vez.
Tú, no?
Sí, sí, sí.
Kaya mga kalos, nalagyan na ng ano kanina, pampalasa saka asin ni Manuela. Ngayon ito na, mabilisan na to. Around 5 minutes, malambot na yan. At magano na tayo, Tikiman time with Manuela. Yan, no? Dami. Oh, takpan mo muna, Manuels.
Ahora tapar la olla.
Habang hinihintay natin yung maluto yung kalabasa, eh, prepare muna natin yung mga pagsasawsawan. Ay. Nag-iisa kami ni Manuela. Yun, no?
Ano yata ang katas to? <laughs> Yan, ito yung napitas natin sa gilid dito. Kasi mahirap maghagilap ngayon ng siling labuyo. Kaya meron dito yung mga sili natin maanghang yung sa mga ganyan. Ito, lagyan natin. Yan, tapos ito, taktakan natin ng fried garlic. Itong ating stir fried na kangkong. Yun, pwede na yan. So mamaya, kakaibang test naman yung gagawin ni Manuela. Yan. So okay na. Hintayin na lang natin maluto yung ating kalabasa. O kalabasin, no? Se llama aquí calabacín?
No, es calabaza.
Calabaza. Okay.
Hay calabacín y hay calabaza.
Ah, ¿qué diferente este calabacín?
Calabacín es largo así como pepino.
Ah, ese largo.
Ajá.
Mahaba pala yung calabacín. De calabaza de...
Y calabaza sale fruta grande.
Ah, ok, ok.
Ajá.
Hay un poco también de así. De hay redondo, hay un poco más largo, sí, ¿no?
Ajá. Ajá, sí.
Pero ese de calabacín, todavía yo no he visto aquí.
Ah.
¿Tú recuerdas este?
Aún lo tengo todavía.
<laughs> ¿Tú comes? Ito yung atsara. Panghimagas para diretso na mamaya. Diretsong pre-taste na. Yan, sino mo po muna ang gustong pumalit kay Manuela ipagluto ko? <laughs> Comment lang kayo para matikman nyo yung luto ni Kalots. Ah, konti pa to. Kasi pang ano lang to eh, pangtanggal umay, sabi nga. Lalo na't may pritong isda tayo. So, tingnan na natin yung ating gulay. Kasi oras na rin. <laughs> Tingnan natin. Kung malambot na yung ating kalabasa. Uy, mainit. Mainit-init. Saglit na lang. Sarap, medyo mahanghang pa yung sardinas. Yun, ready na lahat mga kaluts. Oh, malambot na rin yung ating ano, gulay. Yan, buksan na natin.
En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo.
And the Holy Spirit.
Amén. Señor, bendícenos esta comida que hemos preparado hoy. Y bendice las manos que ha preparado esta comida. Gracias.
Amen. <laughs> Masarap magkamay pag ganito yung ulam mga kaluts. Ito ngayon, kung ano yung gagawin natin, gagawin din ni Manuela. Yung the way paano tayo kumain. Ay, nahulog.
Yan. Tapos, este talong blanco. Ah, ito pala yung sa kanya. Sa'yo na lang yan, Manuela. Ito. Tapos yan. Sausaw natin. Tapos kuha ka dito, kangkong. <laughs> Tapos isda. Ihalo mo dito. Dito. Sausaw mo muna ang dalawa. Tapos, teka. <laughs> Durugin ko muna. Ngayon, pagkatapos mong kumain, kuha ka ng dito, Manuela. Sabaw. Kaso mainit-init pa. Tayo yung kutsara. Sarap. Terminado este. Tikman natin yung ating atsara. Ahora, tú. <laughs> Natikman yung maraming recipe natin na mostly, kadalasan na may gusto niyan, mga taga-probinsya. Or marami na rin ano, may gusto sa mga taga Manila.
A comer.
<laughs> Bagoong isda. <laughs> Sal. Tikman mo yung kangkong. Se vende en restaurante este también. Este kangkong. Yung first time din niya. Pero tagal na natin may kangkong pero ngayon <laughs> lang din nakatikim. Kaso wala kasi siyang bakuran eh. Wala siyang pagtataniman. Ahora.
Ah, ok. Pescado, ¿no?
Okay. Tapos pagsabayin mo na. Dos. One.
Sige. Ahora tu calabacín, calabaza. Yan, no? Mainit-init pa. Está caliente.
Picante.
<laughs> Mahilig talaga sila sa maanghang. Kaya grabe yung anghang ng sili nila dito. <laughs> Kaya pwedeng ipamahid <laughs> pag nagloko ang ano nyo, <laughs> ang partner nyo.
Está bien. Está rico.
Ahora, de panghimagas, achara. Con zanahoria. Ito no come zanahoria? <laughs> Yung ating... Ay, lechon, está bien este achara también, ¿eh? Está bien?
Sí.
Ayan, so ito natikman yung talong. <laughs> Pagkain Pinoy. Talong, kangkong, yan, isda, normal naman yan. Itong atsara, itong kalabasa, itong bagoong isda. So napakarami niya natikman ngayon ni Manuela. So ngayon tatanungin natin, alin kaya yung pinaka nagustuhan niya? Todos de verduras estamos aquí ahora, estamos cocido todos. ¿Cuál tú más gusta? De todo, de verdura. Hay calabaza, hay kangkong, hay talong. ¿Cuál más tú gusta?
Me gusta berenjena.
Berenjena. <laughs> ¿No gusta kangkong? Kangkong está bien también. No amargo, no?
No, no, no.
So talong dahil kasi kumakain siya ng kangkong.
No hay nada que está Amargo hoy.
talong talaga. Wala daw mapait.
Todo está bien.
<laughs> Ayos. Okay yan. Okay na, Manuela. Magpaalam na tayo. Salamat din. Ito. Kita-kits ulit sa another video natin. Ito, bigyan din natin pala siya ng ano, ng talong na harvest natin kina Madam Kang para matikman niya. Ito, estamos sa cogido en la, donde sa finca de Ikundi 4. Okay, hay que acabar en casa. Chao, Manuela.
Chao, Chao, hasta otro día.
gracias.